Hi everyone! Ayan, mag-almusal naman tayo. Ito ang ginagawa ko araw-araw, kumain sa kusina. So after ko nag-prepare ng baon ng mga bata, kasi pasok na sila. O yan, nag-almusal ako. So ngayon, pagkatapos ko mag-almusal, magpahinga. Supposed to be maglaba naman ako, pero parang napagod ako kahapon. Naglaba ako ng uniform. Sunod-sunod ako naglaba. Kung ngayon, pahinga muna ako, bukas na lang. O, diba? Kain tayo. Sarap. Kaya ano ko? At mayroon din tayong coffee black. Ito natira nila sa baon. Kinain ko ah. Hmm? Hello guys, ayan, kauwi namin ng school. So, early kasi kami namin kinuha yung mga bata. O ayan, nakatulog pagdating. Antok na antok. So, ngayon patayin ko naman ng ilaw. Patay ng ilaw. Kunting liwanag lang. Ang ganyan. So, pataas ako magsala. Guys. Ang dagbos ko ito. So, ayan guys, magawa tayo ng tanghalian. So, magsalad tayo itong tanghalian na ito.
والله ماشي الحال يا عم، إحنا نحمد ربنا ونشكر فضله. تمام، ماشي الحال والله. آه، ماشي.
Tulog yung alaga ko, kaya nagkagawa ko ng pagkain ko.
إيه؟ والله كله تمام يا حبيبي، كله تمام والله.
Ayan, ito.
Dito sa bahay na ito, hindi kami nanahimik sa bahay. Pagdating ng oras, ano, mag, ano, larga na naman. Walang kagaya ng iba na sa bahay lang na naka upo, nakapaglaro. Sila hindi. Sa labas. Hindi na nanahimik sa bahay. Kami sa daan na my daily daily, my vlog. Ito lang yung mabablog ko sa inyo, mga kababayan ko. Kasi,
Kasi, nung magido,
oh, nagsalita, nagtagalog na yung alaga. Kumusta ka?
ikaw kaka.
Ah, don't say like that.
السعودي عليك الله.
Hmm, kumanta na rin ang driver namin. Saudi ako no pokpok.
خوف.
Ah, pok? Es?
Hog.
انت انت خوف سعودي؟
Pog. Saudi ya pog, pog. Maaari pa na es ada.
خوف لا.
Ganiya. Saudi ya pog, pog.